Hello?
Hi, Han.
Anong nakain mo at napatawag ka? Akala ko nakalimutan mo na ako eh.
Sorry na. Namiss kita eh.
Ayun ang problema sa'yo eh. Pag may problema malungkot ka, doon mo lang ako naaalala. Putang ina naman. Sana pag masaya ka, isama mo naman ako.
Sorry na.
Ayoko na. Ayoko na. Sobrang sakit na. Pagod na pagod na ako. Ubos na ubos na ako. Wala na ako nararamdaman.
I love you.
Ha?
I love you.
I love you too.
Ni-testing kog lakaw ba. Nga gibilin nako akong problema. Ang kanahan, niapas gyud.
Nganong naghinuktok man ka, murag problemado ka.
Oh shit, not good.
Ala, sige pa utang pa, pahit rabang walay kwarta.
Pagkalay.